Sila ay mag-ina.
Mag-ina po. Pagkawala po nila ay ang sabi po February 21 po ng madaling araw po. Yun daw po yung huling pagkakita sa kanila po nung dalawang naghatid po sa kanila na si Ligaya Oliva Paholas at Charlie Paholas po.
May update na po ba tayo doon sa paghahanap dito sa dalawa?
Patuloy naman po ang ating pagsasagawa ng follow-up. Nagpasa po agad tayo ng flash alarm na regarding dun sa missing person.
Magandang hapon po, Sir Charlie.
Magandang hapon po.
Sir, hawak ko po ngayon ang warrant of arrest po kung saan nakasaad po dito na kayo po ay nakasuhan po ng murder. Okay, dahil nga po sa pagkawala po ni Lori and ni Mai. May nais po ba kayong sabihin, sir?
Noong Pebrero 19, 2024, parating po yung mag-ina galing sa Japan. Tapos, itong aking asawa nga si Ligaya Pahulas, nagplano na siya na ipapapatay niya yung kapatid niya, sariling kapatid. Tapos, ang nangyari, sinabihan ko siya nga, huwag mong gagawin at yan ay masama at yan naman ay kapatid mong tunay.
Yes, sir.
Ang sabi niya sa akin, huwag kang makikialam at human ang plano. Kung grabe ka naman, di ka naman maistoryahan. Pero sila di ay nung Pebrero 18, naghukay na sila para pagdating nung kuan, ilang papatayin, di doon nilibing sa likod ng bahay ko. Ngayon, di nangyari. Di talaga masabihan ng asawa ko. Mayroon na po siyang kontak nga babayaran na 200,000 pesos. Ngayon, nagsabi itong akong asawa, sige. Di, ang nangyari,
Okay.
pizza 20 ng Pebrero na alas 12:30, tapos na din ang kwento nila nga yun talaga tuloy. Di binuksan nitong asawa ko ng bahay namin. Pagbukas, ako naman lumabas. Doon ako sa likod ng bahay namin at nakikinig lang ko. Mga 15 meters ang pagitan. Rinig ko sila, nagpapaluan sila.
Paano pong nagpapaluan, sir?
Pinapalo po yung kapatid ng asawa ko nung suspect, nung pumatay.
Okay, sir.
Pinalo sila ng tubo.
Doon na po nagsimula yun, sir.
Doon na po nagsimula. Ngayon, ang nangyayari, sumigaw yung anak ko nga bunso, yung Charlie Jr. Pagsigaw, anong nangyari? Sinabihan ng nanay niya nga, huwag kang makikialam diyan. Di tuloy lang nilang paluan habang namatay yung Dalawa. Doon ako sa may saging sa likod ng bahay namin, 15 meters ang pagitan, dirinig ko sila. Ngayon, unang namatay atong nanay, hinulog nila sa may kuan ko, sa may pintuan ng kusina ko. Ngayon, patay na, di hinila ng hinila nila papuntang hukay. Pagdating sa hukay, ni lagay na nila sa hukay.
Okay.
15 meters po ang layo ko, nga nasa likod po ako sa bahay namin.
Diba? But yung pinaglibingan niyo po is 25 meters po ang layo.
Mare, ma'am, mare.
Opo. Okay po.
25 meters, oo.
Bakit po ninyo napili na sumuko na po dito po sa tanggapan po ni Senator, sir?
Sumuko ko, ma'am, gawa ng nalaman ko ang anak ko nga wala mang kalam-alam sa krimen. Pati ako walang kalam sa krimen. Ipangalawa, linisin ko yung pangalan ko at linisin ko yung pangalan ng anak ko. Para malutas na ito tanan, bisag ano, na ako sa nagtago ako dahil natakot po ako nga patay nila.
Mhm.
Kaya yun, nagtago ako ng mga 8 months siguro, ma'am. Ngayon, nakaisip na kung wala man akong mangyayari nito, lutason akong problema, dahil naman wala man sa akong kasalanan, ay di suko na lang ko kay Idol Tulfo. Wala akong ibang sinukuan kundi si Idol Tulfo lang.
Okay. Sir, in behalf of Senator Raffy, no, isisiguro naman po namin yung kaligtasan po ninyo.
Eh, basig.
Sir Adrian, masasabi mo ba sa amin, sir? Kilala niyo po, ito pong nasa studio po natin.
Yes po ma'am, kilalang kilala po ma'am. Isa po ay tiyuhin ko at isa po sa huling nakasama nung mag-ina po na namayapa po.
Sir, nandito po no, si Sir Charlie ngayon at sumuko po siya ngayon sa tanggapan po ni Senator Raffy.
Yes ma'am.
So, Sir Adrian, may nais po kayong sabihin kay Sir Charlie?
Actually ma'am, sa simula noon ma'am hanggang ngayon, ang pamilya ko at ako mismo halo-halo po ang nararamdaman. Nandun po yung panghihinayang, lalong-lalo na po doon sa buhay na nawala na kinuha po nila. At nandun din po yung panghihinayang sa relasyong nasira. Kaya kung ano man po yung ginawa nila, ginawa niya, ginawa nila na mga huling nakasama na mag-ina, pagbayaran po nila yon. So actually ang kaso naman po na ito ay nasa korte naman po. So kung ano man po ang gusto niyang depensa sa sarili niya, doon niya na lang po sabihin. So sa ngayon po, kung nararamdaman lang po ma'am, sobra-sobra po yung pakiramdam na hindi ko masabi ma'am talaga.
Sir Charlie, may nais po ba kayong sabihin kay Sir Adrian? Gayon din po, of course, sa mga naiwang pamilya at kaanak po.
Oh, pwede po, ma'am. O, sa totoo lang naman, sakit sa naramdaman ko na wala yung bilang hipag ko.
Okay lang sana man kung ako lang kami ang gumawa. Dili po kami ang gumawa. Dili po kami ang gumawa. Mismong binayaran sila ng 200,000 itong dalawang suspect. Pero ang akong asawa, yun ang talagang mastermind. Siya lahat ang naggawa nito para lang magbayad dito sa doang pumatay.
Nais niyo po bang humingi ng kapatawaran or sa pamilya po?
Pwede man po ma'am, mangi akong tawad pero di ko man talaga makasabi nga mangi akong tawad kay di man ako ang gumagawa.
Mhm.
Hindi man po akong gumagawa.
Okay.
Ang gumagawa po ma'am, yung dalawang suspect nga binayaran ni Ligaya ng 200,000.
Okay. Nais ko pa sana, sir, no, na magtanong ng ilan pang katanungan pero minarapat na po namin na ibigay po o lahat po ng impormasyon at makuha yung impormasyon off-air na po sa Tayabas, Quezon PNP.
Mm. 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 Mm.
Magandang hapon po, Colonel Binucal.
Magandang hapon po, ma'am.
Kami po ay una pong lumapit, no, sa kay Police Lieutenant Colonel Bona Obmerga, yung dating Chief of Police po ng Tayabas Station. Ano na po ang development po nito, Colonel Binucal? Kasi nandito po sa aming tanggapan si Charlie ngayon, no? Bilang meron po tayong hawak ngayon na warrant of arrest at ito na po ay ito-turn over na po namin sa inyong tanggapan, sir, sa inyong opisina po.
Ma'am, una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa inyo po sa pag-facilitate ng pagsuko po ni Mr. Charlie Pahulas Sr. Ang development po dito, ma'am, alam naman po natin na meron na pong warrant of arrest na na-issue ang court ni Judge Fabrero against kay Mr. Charlie Pahulas Sr., yung kanyang asawa, at saka yung kanyang anak, si Charlie Jr. Si Ma'am Ligaya, yung asawa ni Sir. Actually, ma'am, nung August 6, nahuli na po natin yung dalawang accused, si Ligaya at saka si Charlie Jr. And ito nga po, si Sir Charlie Sr. na lang po yung at large. Nagkaroon na po ng arraignment at saka po pre-trial. Ongoing trial na po itong kaso na tumam, itong two counts of murder sa ating dalawang accused. At ito pong si Charlie Sr., ma'am, eh, dahil nga po hindi po siya na-serve ng warrant, hindi po nag-acquire ng jurisdiction over his person, so naka-hold po ang trial sa kanya. Kapag suko niya, may serve na po natin ang warrant, makapag-return po tayo sa court. Doon po, mag-acquire ng jurisdiction ng court over his person at magpupursue na po yung case against him. I-arraign po muna siya, ma'am.
Una sa lahat, sir, maraming maraming salamat po. Sir, nasa inyo na po ang warrant, no?
Yes, ma'am. Nasa amin po.
Opo.
Ito po nga warrant of arrest ay galing sa Lucena City, Quezon, ng Branch 168 na may criminal case number 2024-1203 na may kasong murder.
Tatlo po sila rito. Number 1, si Oliva Pahulas. Number 2, Charlie Arnaiz Pahulas Sr. And number 3, Charlie Oliva Pahulas Jr. Dated po to August 5, 2024.
Sir, nandito po sa aming tanggapan ngayon si Sir at kusa niya pong sinusuko yung kanyang sarili. Yung sa pagtiwala niya din po kay Senator Raffy, sana po ma-make sure po natin yung kaligtasan po niya habang ito po ay turn over po natin sa Tayabas, Quezon PNP. Paano po ba ang magiging proseso po nito, sir?
Isa ngayon po dadalhin namin siya sa aming opisina at i-interviewin tungkol sa kaso niya. Gagawa ng mga report at pagkatapos ay ipapadala sa original port sa Lucena yung kaso niya, yung mga papel.
Sir Adrian?
Yes, ma'am. Hello po.
Apo, sir, may nais na lang din daw po kayong sabihin ulit, sir, kay Sir Charlie Sr.
Yun lang, ma'am. Sa masasabi ko muna sa ngayon, ma'am, yung mga statement niya kanina, actually, hindi ko naman po narinig, nakamute ko nun. Pero ganun pa man, ma'am, ano man pong sabihin niya, sabihin niya na lang po sa harap ng husgado, sa korte. At ang habol naman po namin dito ay hustisya po para talaga doon sa mag-ina. So ako po, sobra po yung stress ko sa nangyari. Bukod po sa kalungkutan doon sa nangyari sa mag-ina, ma'am. Siya po mismo, alam niya po yan ni Charlie Senior. Binantaan niya po ako, ma'am. Puro death threat po ang nare-receive ko. Kung kani-kaninong numero, kung kani-kaninong number. May patunay ako niya. Hawak na rin po ng mga pulisya. So, ganun pa man, ma'am, natutuwa kami at sumuko na siya para matapos na rin talaga ito at makuha na na mag-ina yung hustisya. So, yun lang sa ngayon, ma'am. At sana po subaybayan niyo ang kaso na to dahil yun nga po, masyadong malalim po talaga to at sobrang dami rin po nag-aabang nito bukod po sa maraming galit sa nangyari. Hindi lamang po kami, kahit po sambayan ng Pilipino, galit sa nangyari kasi hindi po makatao yung ginawa nila, lalo sa sariling dugo at laman. Binigay na po sa kanila lahat, bahay, o, tapos hanap buhay, binigyan po sila. Halos binihisan po sila pero ganun pa rin po ang ginawa nila. So yun lamang po, ma'am.
Ano po ba ang pinakarason kung bakit po nagawa ito ni Ma'am Ligaya?
Kaugnayan lang, ma'am, sa mga alitan nila.
Gaya po ng...
Na, halimbawa kung mumurahin siya, kung saan siya utusan, mumurahin siyang mumurahin, wala namang pirang ibibigay kahit pamasahe. Tapos pag nanghingi po yung mga kinakapatid siya sa Narciso, nagbibigay po siya. Kaya itong si Ligaya, parang napupuno lang po ito. Ipangalawa, dahil lang siguro sa pira sa mga ilang italon-talunan, siguro na himong krimen. Pero ang pira lang po nila, hindi po gaano kalaki. 3.5 million binayad sa Narciso ng 700,000. Tapos diya sa Santa Isabel, di pa tapos ng bayad. Siguro ang nakuha nilang pira nasa 500,000.
Ngayon, ang 200,000 ibayad. Ang 300,000 siguro, yan ang kakaalam ko, i-joint account nila.
Okay. So in short, sir, ito po ay may kaugnayan po sa dahil sa palaging pagiging pautos daw po nito ni Ma'am Lori kay Ma'am Ligaya, kaya po niya na ito nagawa. At pangalawa po is pera.
Libing na nila po yung bangkay, dundong suspect na pumatay nga binayaran nila ng 200,000. Pagkalibing, tingin-tingin lang ako doon sa aming bahay. Dagang kayo mga daming mga dugo. Itong kulambo, itong kumot, mas kamusket sa dalawang traveling bag. Ang sabi sa akin nung asawa ko, sige, itapon mo na yan. Itapon mo na yan. Di dito ako nanginig, sabi ko, pag di ko itatapon, ano kayo mangyayari sa akin? Inabot ako, ma'am, na baka papatayin ako, pinapatay ngayon sarili kapatid niya. Tapos yung dalawa, sabi sa akin, ihatid mo na rin kami sa aming lugar. Sumakay na rin niya ako sa iyo. Ngayon, pag di ko susundin, baka naman ako titirahin. Di, sinusunod ko, karga ng tricycle ko. Karga to ng mga basura, sakay silang dalawa.
Mhm.
Pag daan doon sa may, ano, sa Tayabas, may tulay po doon, hinulog lahat ng mga basura. Pagkahulog ng basura, tuloy-tuloy, papuntang gulang-gulang, kung saan nakatira yung isang suspect. Pero yung isang suspect, kapitbahay namin. Eh, okay na po na makauwi na ng mga siguro mga 4 o'clock, magagano liwanag. Tingin na naman ko sa asawa ko, tulala na po. Di na mapalagay. Sabi ko, ano nangyari na sa iyo? Sabi sa akin, linisin mo lang lahat yan, makita mo dugo, linisin mo na lang. Baka dumating yung pag-umangkin ko na walang makita.
Sir Adrian, yes po. May nais po kayo sabihin, sir?
Sa lahat po ng nakikinig at nanonood, kung ano man po ang kwento niya, kwento niya po yan. Pero sino po ba ang maniniwala na ikaw yung padre di pamilya, ikaw yung lalaki, susunod ka sa babae? So ang malinaw po dyan, mag-asawa po sila at saka yung anak nila, yun yung huling kasama. So subaybayan niyo po yung kaso na to at maraming nangyayari. Nung una po nagturo sila pero hindi po nila mapatunayan ng maayos. So isa ngayon po, hinihiling ko sa sambayanan, subaybayan yung kaso na to. At ang dami pa pong nangyayari dito.
Yes, sir.
So yan, pakinggan niyo lang po, kwento niya po yan, so natural.
Yes, sir. Mhm. Opo, pero sir, okay.
Yan po yung nangyayari dyan.
Sir Charlie, una sa lahat kami po nagpapasalamat sa tiwala niyo po kay Senator Raffy dahil isinuko niyo po ang inyong sarili dito bilang kaligtasan niyo po.
Kaligtasan ko po at sa kaligtasan ng anak ko.
Pero sir, yung ito po, yung lahat po ng statement po ninyo ay ito po ay kukunin na po sa korte. Sa korte niyo po maipaliwanag po. At sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ng nila Mandaluyong PNP at ito-turn over nga po kayo sa Quezon PNP, sa Tayabas Quezon PNP, sir.
Okay po, ma'am.
Maraming salamat, sir, at magandang hapon po.
Sir Adrian, muli po ang aming pong taus-pusong pasasalamat din po sa inyong pagtiwala din po kay Sir Raffy. Asahan niyo po na hindi po namin bibitawan ang kaso po na ito, Sir Adrian. Kung ano man po ang iba pang maitutulong po ng aming programa sa inyong pamilya ay sabihan niyo lang po kami. Maraming salamat po, Sir Adrian, at magandang hapon po.